Nay! Nandito na po si Lolo Igme! Lo, mahal na mahal po namin kayo. Lo.
Lumayo ka dyan! Ha? Ang lakas ng loob mong lumapit sa kanya? Pagkatapos mo siyang ipahamak? Pagkatapos mo siyang ilagay sa panganib? Ang lakas ng loob mong lumapit kay Lolo! Ikaw ang dahilan kung bakit siya namatay! Ikaw ang dahilan nun!
Nay, sabi po, hindi ko naman po sinasadya.
Bakit sa palagay mo ba may magagawa pa yung sorry mo, ha? Kahit na anong sorry ang gawin mo, hindi na nun mababalik ang buhay ni Lolo! Kahit ilang balde ba iiyak mo, hindi na nun mababalik ang buhay niya! Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to! Ikaw ang may kasalanan kung bakit namatay si Lolo! Ay maghintay ang walang hanggan! Hanggan!
Sa walang hindi ko naman po sinasadya. Sorry na po.
Kahit na anong sorry pa yung sabihin mo, hindi, hindi ka na niya maririnig. Hindi, hindi ka na niya mapapatawad.
Nay! Nay, tama na po! Huwag niyo na po awayin si Luna! Wala na po siyang magagawa!
Hindi, hindi kita mapapatawad. Kahit na anong gawin mo, hindi, hindi kita mapapatawad. Umalis ka dito! Umalis ka dito! Umalis ka sinabi! Umalis ka!
Nay!
Ba't mo naman pinagagalitan si Luna?
Ikaw dito ka lang. Pabayaan mo yung kapatid mo.
Pero Nay, kawawa naman po si Luna.
Rowena, baka mamaya lumayas na naman si Luna. Ikaw rin ang mamumroblema niyan. Kapag may nangyaring masama kay Luna, makukonsensya ka rin.
Marieta, ayoko na magalit kay Luna. Kaya lang, siya ang dahilan kung bakit namatay ang lolo ko. Siya ang dahilan kung bakit namatay si Lolo Igme.
Rowena, walang kasalanan ang anak mo. Napakaliit pa niya para isumbat mo yung ganyan sa kanya.
Anong gusto mong gawin ko, ha? Palalagpasin ko na lang lahat ng kamalasang binibigay na sa buhay namin.
Rowena, ganyan ang pagiging nanay. Rowena, alam mo, tatanggapin mo lahat. Kahit ano man yung pagkatao ng anak mo. Ha? Alam mo, ang pagmamahal ng ina, walang kondisyon yan. Walang hangganan. Talikuran man yan o kutyain ng buong mundo. Tayong mga ina ang matitirang magmamahal sa kanila. Dapat ganun ka kay Luna.